Ang Ukrainian fighter pilot na kinikilala sa social media bilang isang war hero na nagpabagsak di umano ng ilang Russian aircraft ay sinasabing patay na ngayon. Subalit ano nga ba ang katotohanan sa likod ng alamat ng Ghost of Kyiv? At totoo nga kayang napatay siya sa labanan? Yan ang sabay-sabay nating aalamin sa video na ito. Ito ay isang kwento na nagbigay ng lakas ng loob at pag-asa sa mga mamamayan ng Ukraine sa panahon ng digmaan. Ang militar ay walang takot na lumalaban sa puwersa ng Russia at isang bukod-tanging fighter pilot ay naging bayani ng bayan. Mag-isa umanong pinabagsak ng piloto ang humigit kumulang 40 Russian aircraft mula nang magsimula ang Russian invasion. Nagsimulang mag-circulate online ang mga video ng ace pilot sa simula pa lang ng digmaan at mabilis siyang gumawa ng headlines bilang Ghost of Kyiv. Ang kwento, tulad ng kamakailang balita ng pagkamatay ng piloto, ay pangunahing kumalat sa pamamagitan ng social media. Gayunpaman, ang mga news outlet tulad ng The Times sa UK at New York Post ay naniniwala rin na ang Ghost of Kyiv ay ang 29 na taong gulang na si Stepan Tarabalka. Inanunsyo ng Ukrainian Defense Ministry ang pagkamatay ng piloto sa Twitter noong huling bahagi ng Marso. Mababasa sa nasabing post, noong March 2022, sa gitna ng isang labanan sa himpapawid laban sa napakaraming puwersa ng mananakop, si Major Stepan Tarabalka ay napunta sa langit. Si Major Stepan Tarabalka ay ginawaran ng titulong Hero of Ukraine bilang pagkilala sa kanyang kagitingan at katapangan na protektahan ang airspace ng Ukraine. Ngunit si Tarabalka ba talaga ang maalamat na Ghost of Kyiv? Bukod dito, talaga bang nag-e-exist ang pambihirang piloto? Naniniwala ang mga military expert na malabong mapabagsak ng isang fighter pilot ang humigit kumulang 40 enemy aircraft. Ayon kay Justin Bronk ng British Royal United Services Institute, ang mga total na binanggit tungkol sa isang piloto na nagpabagsak ng 40 Russian aircraft ay exaggerated o pinalaki lamang dahil 25 aircraft lamang ang kumpirmadong nalagas sa Russian forces at karamihan sa mga ito ay pinabagsak ng mga surface-to-air missile system at man-portable air defense system.
Matapos paulit-ulit na ikalat mismo ng mga Ukrainian government accounts ang kwento ng Ghost of Kyiv, nilinaw ng Ukrainian Air Force sa Facebook na ang bayani ng Ukraine na si Stepan Tarabalka ay hindi ang Ghost of Kyiv at hindi siya nakapagpabagsak ng 40 eroplano. Sa halip, siya ay kumakatawan sa pinagsama-samang diwa ng pinakamahuhusay na mga piloto ng Tactical Air Force Brigade na matagumpay na nagtatanggol sa Kyiv at sa rehiyon. Hindi dapat kalimutan ng mga Ukrainian ang basic rules of information hygiene at siguraduhin i-verify muna ang sources ng impormasyon bago ipalaganap ang mga ito. Mula nang magsimula ang digmaan, samot-saring mga larawan at video na nagpapakita sa misteryosong piloto ang kumalat sa internet. Gayunpaman, karamihan sa mga ito ay fake o edited lamang. Isa sa mga Twitter user na nagpost tungkol sa Ghost of Kyiv ay ang dating Pangulo ng Ukraine na si Petro Poroshenko. Sa kanyang post ay ibinahagi niya ang larawan ng isang nakahelmet na piloto at kinikilala niya ang individual bilang Ghost of Kyiv. Sinabi ni Poroshenko sa kanyang post, sa ganitong malalakas na tagapagtanggol, tiyak na mananalo ang Ukraine. Gayunpaman, ayon sa Reverse Image Search, tool sa search engine kung saan maaari kang gumamit ng larawan bilang search topic sa halip ng mga salita, ang larawang iyon ay naipost halos 3 taon na ang nakararaan ng Ukrainian Defense Ministry. Ang piloto sa larawan ay gumagawa ng test flight gamit ang isang bagong helmet. Kaya kahit na yun talaga ang misteryosong piloto, ang larawan ay luma na. Ang pangalang Vladimir Abdonov ay naging usap-usapan din sa social media at mayroong iba't ibang larawan na naglalayong ipakilala siya bilang Ghost of Kyiv. Gayunpaman, ilan sa mga larawang ito ay malinaw na hindi tunay. Sa pamamagitan ng forensic noise analysis, maaaring malaman kung minanipula o inedit lamang ang isang larawan. Sa kasong ito, ang ulo ng piloto, ang insignia sa kanyang braso at ang bandila ng Ukraine sa background ay malinaw na edited lamang. Nakumpirma ng reverse image search ang larawan na ito ay peke. Ang parehong larawan ay lumabas online ilang taon na ang nakalipas, ngunit may ibang ulo, ibang badge sa braso at walang bandila sa background. Kung titingnan mong mabuti ang eroplano sa likod ng piloto, makikita mo ang isang gray maple leaf, simbolo na ginagamit ng Royal Canadian Air Force. Marahil hindi ito napansin ng nag-edit at malamang ang larawan na ito ay kuha sa isang lugar sa Canada.
Sa katunayan, ang lalaki sa larawan na sinasabing si Vladimir Abdonov na ang muka ay ginupit at inilipat sa ibang imahe ay isang Argentine lawyer mula sa Buenos Aires na naaliw sa kanyang bagong katayuan bilang bayani at nagpost tungkol dito sa Twitter. Kung pagbabasihan ang mga impormasyong ito, ang Ghost of Kyiv ay higit na isang alamat kaysa isang tunay na tao. Ang lahat ng ulat tungkol sa kanyang pagkakakilanlan ay lumabas na peke o hindi naman kaya ay misleading. Marahil ang kanyang kwento ay isang metapora lamang na nilikha upang pataasin ang moral ng mga sundalo at bigyan ng pag-asa ang mga mamamayan ng Ukraine. Kayo katropa, naniniwala ba kayo na alamat lang ang Ghost of Kyiv? Comment lang ang inyong opinion sa baba ng video na ito. So that's it. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video.